Sa Davao Oriental, pinangangambahang mas dadami pa ang mga pamilya na apektado ng baha at landslide na ngayon ay umabot na sa halos anim na raang bunsod ng masamang panahon. Narito ang live report ni John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao. John D?
Cecil, tumila na ang uh, ulan dito sa Mati City, Davao Oriental, pero nag-iwan ng malawakang pagbaha at landslide sa buong probinsya uh, dahil nga sa walang uh, patid na pag-ulan noong mga nakaraang araw. Maraming infrastruktura rin ang nasira. Tinamaan ng S U V na ito ng punong nabuwal sa Lupon, Davao Oriental matapos palambutin ang lupa rito ng walang tigil na pag-ulan.
Unsaon man ni ron? Pabuto ninyo.
Pero hindi pa man tapos ang clearing operation, may puno na namang natumba.
Sus, timing nga.
May magkapatid namang nawawala at pinangangambahang natabunan ng gumuhong lupa sa Barangay Panlaisan, Pichon, bayan ng Caraga. Delikado pa raw papuntahan ang lugar. Sa Tarragona, Davao Oriental, matapang na sinuong ng dalawang lalaki, bitbit ang motorsiklo ang rumaragas ang ilog. Walang magawa ang mga residente kundi makipagsapalaran dahil hindi pa naaayos ang tulay na nasira sa gitna ng masamang panahon. Hindi rin madaanan ang tulay sa Barangay P M Sobrecarey sa Caraga. Kita ang paghampas ng tubig mula sa rumaragas ang ilog na unti-unti na ring sumampa sa tulay. Kalaunan, gumuho ang bahagi ng tulay kaya pansamantala munang isinara. Binaha rin ang kalsada sa Barangay Poblasyon. Mga nabuwal na puno at gumuhong lupa naman ang humambalang sa kalsada sa Barangay Santa Fe. Umapaw din ang tubig sa ilog sa Barangay San Antonio. Sa buong Davao Oriental, aabot na sa halos anim na raang pamilya ang apektado ng malawakang baha. Gumuho naman ang tulay sa Governor Generoso, Davao Oriental kahapon ng hapon sa gitna ng malakas na pag-ulan. Na-isolate ang sampung barangay sa katimugang bahagi ng bayan na kinabibilangan ng Luzon, Timblawan, Nangan, Surup, Tagabebe, Pundaguitan, Lavigan, Langka, Luban at Kabuaya. Stranded din ang mga residente dahil ito lang ang nag-iisang tulay na nagdurugtong sa hilagang bahagi ng bayan ayon sa mga residente. Samantala, dahil abot bewang na ang baha, gumamit na ng lubid ang mga residente sa Purok singko, Barangay Magdug sa Governor Generoso, Davao Oriental para makatawid. Nagtulong-tulong sila upang ligtas na makatawid sa kabilang bahagi ng kalsada sa gitna ng malakas na pagragasa ng baha. Nalubog naman sa baha ang maraming kabahayan. Inabisuhan naman ng L G U ang mga residente na maging alerto dahil sa halos walang tigil na pagulan. Nagpapatuloy din ang monitoring nito sa mga apektadong residente at sa lagay ng panahon sa Mindanao. Gumamit na din ng lubid ang ilang residente sa Bunawan, Agusan del Sur para makatawid sa malakas na agos ng baha na halos abot bewang na. Nagpahirapan ng paghatid ng mga relief goods sa ilang lugar sa Davao Oriental matapos Cecil, sa ngayon ay pahirapan yung paghatid ng uh, relief goods sa ilang uh, lugar sa Davao Oriental matapos ma-isolate dahil sa mga nasirang uh, tulay. Pero nakipag-ugnayan na raw ang provincial government sa D P W H hinggil sa problemang ito. Cecil.
Maraming salamat, John D. Esteban ng G M A Regional T V one Mindanao.